Bali mao na ni akong income siya sa 3 months. Ya, dili na makita ang kuan. Tara, adlaw kani freezing money mao ni akong gi-process niya mga 14 to 18 days mobalhin ni siya dinhi or 21 days, depende sa kuan kay lahi-lahi man atong buyer na may sa gawas, so dugay jud maabot ang products uban, mobalhin siya dinhi. Dayon kani pwede na pud ni siya nimo ibayad. Everyday na ko na imo balik dinhi kay everyday man ko nag-process before katong pag-start jud nako. Then mo ni ang mga orders, ari ka sa pending orders. Na mo ni imong bayaran. Mag-process ko ha, magbayad ko ha, sulay kog bayad ha. Let's say for example, kani bayad ko ani 624 na gi-click nako. Then pay and check, pay and take. Ang 624, 584 ra nimo bayaran. So 584 ang ma-minus sa imong wallet balance. Ana ra. Then hulaton na nimo siya mo on the way ana. Sa ha. Kita man na nimo diri on the way, confirm, gi-confirm na sa Seataoo kay ila nang i-process, ila nang iputos na mga on the way na. Then diri pud nimo makita ang delivered. Click lang ang delivered. Kani nga delivered na. Na-delivered siya atong sa buyer atong petsa 12. So pagka petsa 15, atong petsa 15 naa na ni siya sa wallet. Ibalhin na na siya sa wallet. Mo ni ang order oh. Na t-shirt. Nana ra hulaton lang nimo. Then akong advice kay everyday ta magkuan, mag-process para inig ka after sa 21 days makuan na kanang tawag ani, everyday na pud mobalik ang kuan diri sa ato ang wallet. Pag-download para masabtan nimo akong mga gipangyaw-yaw. Ma kuan ra, maila-ila ra nimo ang apps. Balik na siya dinhi. Dayon kato gahapon, lahi pud to gahapon nagkuan ko sa ako ang pwede na ko ni i-withdraw, pwede pud nako ni ibayad balik. Then gahapon diri ko niadto sa affiliate. Kay naa naman koy mga affiliate gud ni gamit sa akong kuan. Di ba gahapon 100 kapin na lang ni kay nag-withdraw ko 5,000. Everyday naa na pud siya mosulod kay everyday man pud nag-process akong mga affiliate. So everyday ginagmay, ginagmay ra ni diri siya kay 3% ra man ni sa affiliate, pero at least makatabang pud na basta naa kay tudloan. Nya kani dinhi 7% jud na siya or depende kung dako kag income pwede, capital, pwede ka mo capital og una ni akong mga total sold siya o 872 sa 3 months. Di na ka problema kay sila naman mag-market.
Depende kung dako imong kapital, pwede ka mo pili atong mga products nga 8% up to 12% ang tubo. Pero kami sa 7% lang sa ami kay para kuan ba, kay gamay-gamay ra man among kuan, 100 kapin ra man ako ang kapital. 129 ra akong kapital siya. Mao na ni siya ron 175 na ang kwarta. Patuyok-tuyok na ko niya. Naka-withdraw na ko ana og mga 8,000 dire. For 5,000 pod sa affiliate. Paggamit na, pag-register na siya kay para maila-ila nimo ang kuan, maila-ila nimo ang no need, dili pa man kinahanglan na kuan dayon. Basta at least maila-ila nimo ang platform ba, ang apps.